我不但失去了一生的智商，还被判坐牢。幸好上天有情，让 我 再让我看到这些证据。
Ito po ay dragon.
你听我解释好不好？住嘴！
Nasa mga tao lang yung mga naniniwala kapag hindi.
因为我坐牢了，我 的儿子没能出门还岗，结果死了，他死了，他死了之后，我连他 最后一个都 记录到，你知不知道？
Lang. Ito po, kapag nililinisan mo siya, may dumarating na swerte sa'yo. Ayan. Pero ang proper way talaga ng paglinis nito is ulo po yung inuuna.
你给我的账，把小鸡还给我，把小鸡还给我！你过来！我不要丢了！
Tsaka, kailangan di siya marami.
小鸡是我哭了，我知道。
Tapos meron siyang perang kinakagat.
小鸡肯定很可爱，很乖，对吧？
Ayan. Pera po yan.
别都 在哭了，这要不早死了。
Totoong pera yan. Ayan. Kailangan dalawa silang pares, mag-asawa.
我很 想念你，小杰。你听我说，
Tapos sabitan mo ng coin.
我知道你很难过，可 是还是什么都没了，什么都没有。
Ayan. Ito po ay pangpaswerte sa mga mahilig sa feng shui.
你听我说，听我说，
Ayan po.
你上来吧，小杰也不会回来，难道你坐牢吗？
Sulpot na yung likod ko kasi naglinis ako sa kwarto. Umihi yung pusa. Nakakainis. Yung una kong nilinisan is lalaki yata yun. Ito yata yung babae. Eh, oh, lalaki nga yung nilinisan ko. Tapos ito yung babae. The dragon po ito. God po ito nila. Yung parang santo na yun.
其实
Hindi ko alam. So, kabisado eh.
瑞家爸妈，没事，没事，是意外伤，而且吃了 我死连自己都搞不过，当时情 况 危急，处 理
Ang alam ko lang is nagdadala siya ng swerte. Nagbibigay siya sa'yo ng swerte kapag nililinisan mo ang kanyang ulo. Hindi ko alam kung marunong kayo sa feng shui is totoo po yan. Linisan po natin yung kanyang ulo.
你们责任是为什么逮到这些人？
Ayan. Tapos na ako maglinis sa ulo.
对不起，
So, tapos linisan natin yung kanyang katawan.
赶快来，是我自己心虚。
Nagdadala po siya ng swerte.
这 种 事应该这样，你们应该做自己分内的事，对吧？
Ito po ay parang God na hindi ko maintindihan.
是，对不起，刘先生。
Ano,
哎，算了算了，儿子都没事了，不要再吵。
kung gusto mo ng wish, dito pwede ka mag-wish, ganyan.
我们 也没办法，那就 去 休息吧。是啊，你 休息吧。
Pero ang wish mo dito is about financial.
请吧。
Ayan. Mag-wish ka dito. Tapos, pag nag-wish ka, dapat linisan mo yung kanyang ulo.
刘 先 生说的对，真的是太冲动了。
Pahiran mo siya yung ulo niya. So, dalawa ito, pare, magkapares yan sila, babae at lalaki.
今天的 VIP 视 频呢，想不到会是李部长的有危险。
Pag nag-wish ka, hindi yung magsabi ka lang, bigyan mo naman ako ng pera, bigyan mo ako ng swerte.
其 实李部长 已经是一年多前的事。
Hindi. Dapat,
他是美容医药产品批发商，没 想到那么坏，结 果害了自己的女儿。
linisan mo yung kanyang ulo, pahiran mo po. Papahiran yung ulo niya. Tapos, magsalita ka na lang, hingi ka ng lucky. Ayan, financial. Thank you for watching.